Ang nagustuhan talaga ng Cliente sa atin to ay yung ating magandang serbisyo. Yung serbisyo na alam mong hindi binabasta-basta yung gawa. Yung alam mong merong quality yung ginagawa, di ba? Kasi alam mo na kapag ka naibigay mo kasi ng tama yung serbisyo mo sa Cliente mo, alam ba, maganda yung quality, ibinibigay mo yung magandang produkto. Siyempre, yung binabayad nila, sulit na sulit talaga yung binabayad nila. Hindi sila nalulugi. Kasi siyempre, ang binabayad nila sa'yo, yung ano eh, yung magandang produkto na ibibigay mo. Kasi medyo mahal ito eh. Ay, hindi naman lahat ng ano, ng tao makaka-afford ng album mo kasi medyo mahal. Pero meron din tayo mga ginagawang produkto na album na medyo tama lang din. Pag napagkatiwalaan ka ng Cliente, gustong-gusto nila yung serbisyo mo. Kasi meron tayong tinatawag sa English eh, the product can tell. Na naiintindihan mo yung ibig sabihin nun? The product can tell. Ang produkto mismo ang magsasabi kung uulit ako o hindi. Kasi kung ang produkto mo parang binasta-basta lang, walang quality. Eh para bang sabi, ay hindi, okay na yan. Mura eh. Sa atin, kahit medyo mura, hindi naman kamahalan masyado yung album natin. Talagang yung quality, ibinibigay natin sa kanila para matuwa sila. Ito, makikita mo ito. Meron tayo dito mga album. Ito mga album natin dito. Ito, deliver yan. Dadaan pa yan sa quality control. Dadaanan ng quality control yan. Para masigurado natin na yung album na i-deliver natin, hindi magkakaroon ng aberya. Kasi pag nagkaroon ng aberya yan, alam mo, binalik ng Cliente yan. Ikaw magbabayad sa padala niyan, pabalik. Tapos, magbabayad ka ulit sa magbabayad ka ulit sa tauhan mo para gawin ulit yung produkto na nasira. So, gagastos ka ng ano, ng malaki ulit. May lugi ka na doon, malulugi ka doon. Imbis na kumita ka, lugi ka. Tapos isa pa, yung oras, yung panahon ba. Imbis na makamove, makamove on ka doon sa ibang gagawin, eh wala eh, magre-repair ka eh. Pero sa bagay, hindi man uh, minsan naiiwasan yun. Nangyayari talaga yun. Nangyayari, nangyayari talaga yun. Pero kaya lang, kailangan sobrang ingat. Kaya tayo, kinakausap natin yung mga tauhan natin. Sinasabi natin sa kanila na siguraduhin nyo yung trabaho ninyo na pulido. Quality talaga dapat. Hindi tayo magbabasta-basta. Kasi pinagtitiwalaan tayo ng, ano, eh, ng mga Cliente natin eh. Eh sila din, pag napahiya sila sa Cliente nila, sira yung pangalan nila. Kaya, kung magandang serbisyo ibibigay mo, magandang produkto, may effect yun sa kanila. Pwede silang i-recommenda ng kanilang Cliente na nagpa-event sa kanila. Dadami Cliente nila kasi maganda yung binibigay nila na finished product. Maganda na yung print. O, di ba? Maganda yung print. Maganda yung kulay. Maganda yung album. Tapos maganda yung box. So, malaking tulong yun sa kanila. Alam mo kung anong mangyari doon sa kanila. Pareho silang makikinabang.
Pare-pareho tayo makikinabang ngayon. Kaya nga ako minsan ano ako eh, malungkot ako sa mga tauhan natin minsan na ano, pagka binasta-basta lang yung gawa. Kasi pag na-check ko yung mga trabaho nila at hindi ko nagustuhan, pinapaulit ko talaga eh. Kasi nahihiya din ako doon sa ano, nakakahiya kasi doon sa Cliente na ibibigay mo yung produkto tapos may problema. Siyempre, ikaw mapuputukan yan. Masisisi ka rin. Nakakahiya yun. Eh, ayaw ko rin ng gano'n na naka, napapahiya tayo ba? Hindi maganda napapahiya eh.